Half na lang yung gasolina natin. Yung pupuntahan pala natin ay sobrang akyat. Titignan natin kung gaano ba katipid tong motor natin. Sobrang akyat na dyan. Kaya magbagas na tayo para dire-diretso na. Ito na, mag-uumpisa yung akyatan. Kaya nagprimera na lang tayo. Ito, pababa na dito mga kamex. Yan, <laughs> kung mapapansin nyo. Kaakyat mga kamex. Talagang sobrang tarik. Pupunta tayo ng Quirino Cervantes. Yan mga kamex. Dito na tayo sa bayan. Yan, mga half na lang yung gasolina natin. Kung makikita nyo sa ating gauge, naka half na lang siya. At yung pupuntahan pala natin ay talagang sobrang akyat. Titignan natin kung gaano ba katipid tong motor natin. Sa mga nagsasabi na baka maubusan tayo ng gasolina. At 3 oras pala na mahigit ang biyahe doon. Kaya tignan natin sa 3 oras kung kakayanin tong half na gasolina natin.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yan, kung makikita nyo sa ating gauge, half na lang siya. Kaya tignan natin kung saan abutin nito. At tignan natin din tong ating sprocket combination kung maganda ba na gamitin sa akyatan. Sobrang akyat po doon mga kamex. Talagang paakyat talaga doon. Kaya masusubukan na natin ngayon itong sprocket natin. Yan, madaling araw na ngayon. Mga 5:30 na ng umaga. May back ride pala tayo mga kamex. At marami tayong karga. Yung box natin sa likod, punong-puno ng karga yon.
Pero masubukan pa rin natin kung gaano siya katipid. Na subukan ko na yung 14/34 na sprocket combination. Pero sa tingin ko doon talagang mas maubusan ako ng gasolina. Madaling maubos yung gasolina ko noon. Nilagay ko yung 14/34 kasi mas mahaba yung piga ng accelerator natin kaysa dito. Konti lang, konting birit lang itong 14/38 at saka 13/36 na sprocket combination mga kamix. Yun ang hindi alam ng mga marami. Ang alam nila, mas matipid daw yung mga 14/34, 14/36, ganun, na 15/36, ganun na sprocket. Base lang ito sa aking experience. Nung nag 14/38 ako, okay naman yung gas natin mga kamix. Hindi naman mabilis maubos. Naka 14/38 sprocket combination po tayo. Kaya tignan natin kung gaano ito katipid sa gas at kung gaano kabilis maubos ang gas. <laughs> At tignan natin kung malakas nga ba sa akyatan, kasi babad sa akyatan yun pupuntahan natin mga kamix. At sobrang paakyat talaga. Hindi kakayanin ng segunda, kailangan naka-primera. Yan, nakalayo na tayong natakbo. May natira pa tong gas natin. Maraming akyatan na ang nalagpasan natin mga kamix. Pero magpapagas tayo ngayon. May baon tayo na gas. Kaya mamaya sobrang akyat na dyan. Kaya magpagas na tayo para dire-diretso na. Lagyan muna natin ng gas.
Ala oh. Buwak mo ko na tayo bakanta.
Yan, may natira pa.
Kurma ya deta mat.
Yan, pupunta na tayo ulit mga Mex. Naglagay na tayo ng gas dito. Yan, mag-uumpisa na sa akyatan. Pero hindi pa ito masyado. Konti pa lang ito. Mas maakyat pa. Maraming rider na nakasunod sa atin. Ayan mga Mex, pinauna natin sila. Kasi mabagal lang tayo magpatakbo. Mabigat yung karga natin. Next. Dito na mag-uumpisa yung akyatan. Kaya nagprimera na lang tayo para sigurado na. Yan, sobrang tarik ito mga Mex. Sa ganitong kabigat ng karga natin, mahirapan tong motor natin pag nakasigunda. Nakapremera ito pero hindi natin piniga ng masyado. Konti lang. Yan, patakbo natin 20 lang. 20 kph lang mga Mex yung takbo natin. Kasi nakapremera tayo. Sobrang tarik kasi dito. Talagang matarik to mga Mex. Matarik talaga. Kaya ganito lang yung <laughs> takbo natin dito. Kaya naman siguro ng segunda dito pag mag-isa lang ako. Pero pag may back ride, kawawa naman yung motor pag pilitin natin. Pero konti lang yung piga natin mga Mex. Hindi yung talagang wala pa sa kalahati. Wala pa sa 1/4. 1/8, baka wala pa sa 1/8 ito. O kaya 1/8 lang.
1/8 o kaya mas mababa sa 1/8 yung piga natin. Pero talagang aakyat siya. Kaya kahit primera, sasabihin ko pa rin na malakas mga kamix, okay pa rin yung 14/38 na sprocket combination sa akyatan. Yan, ganito ka akyat dito mga kamix. Yan, pag nakabilo, kaya niya yung ganong akyatan mga kamix. Ito, paakyat na naman dito mga kamix. Yan, sobrang tarik na naman. Yan mga kamix, paakyat talaga. Talagang kayang-kaya ng primera dito mga kamix. Kahit gaano kaakyat dito, malakas pa rin tong motor natin mga kamix. Tong 14/38 na sprocket combination. Sobrang bigat pa tong karga ko. Sobrang bigat ito. Pero malakas siya. Ganito ang daan dito mga kamix. Yan, sobrang kurbada pa.
Pero pag 150cc yung motor mo, kayang-kaya yun. Kahit may back ride ka. Kung naka 150cc ka. Pero pag 125cc lang, mahirap na mga kamix. Malapit na tayo dito sa skyline mga kamix. Yung dinadayo ng mga rider. Yan, ganito yung daan dito mga kamix. Kurba-kurbada. Kaya kailangan magaling ka sa kurbada. Hindi magsasawa ka sa kakukurba dito. Kung ganitong belong-belo, kaya pa rin tong segunda mga kamix. Hindi natin muna masyado i-edit ito para makita ng mga hindi pa nakakita dito kung gaano ito kaganda tong daan na to. Daming nagpupunta dito, mga rider. Pag nakalagpas tayo sa skyline, sobrang pababa na naman. Yun mga kamix ang daan dito. Akyat baba, akyat baba, ganun. Talagang magsasawa ka sa kaakyat. Malamig dito pag ganitong umaga. Kaya kailangan may jacket ka dito.
Medyo paakyat dito. Hindi po ito patad. Pag sa video kasi, hindi masyado makita kung gaano kaakyat yung daan. Pero pag punta ka dito, makita mo. Baka magsisi ka pa na pumunta ka dito sa mga baguhan. Pero pag sanay na, okay na to. Kalahati lang yung throttle natin mga kamex. Primera naman tayo. Kasi tarik na naman to. Hindi kakayanin to ng segunda. Yan, ganito po katarik dito. Pag gusto nyong patunayan, punta kayo dito para makita nyo. Dito lang sa skyline. Lulusot ka sa Cervantes dito sa skyline na to. Lagpasan mo pa yung Quirino. Marami kang lalagpasan dito. Yan, skyline na dito mga kamex. Skyline na dito. Yan, matatanaw mo na yung mga ka na mismo. Yan, daming tao dito sa skyline. Oh, daming mga rider. Yan, skyline na. Ya, Jay.
Ay na, muta ka na mo signal toy.
Yan, skyline na dito mga kamix.
Sige, darit tilogan na.
Adarid na. Nay kanal.
Oh, naikanal for me.
Ay.
Halat, di mo na sip kitam do to video. <laughs>
Bagpagkatanda.
Angit kasi makisubak dito.
Yan, skyline na dito mga kamix. Daming nagpupunta dito.
Ya?
Kung makikita nyo, oh, daming tao dito. Yan. Ya. Jay. Naka blue helmet na. Ay, nay kanal. Yan, skyline na. Yan, skyline na mga kamix.
Naglawi. Tumo na. Nagpudot kami, di may ka.
At pagbalik natin, akyat na naman. May napunta pala doon sa kanal kanina. Yung mga rider na marami na nilagpasan natin sa akyatan. Meron palang napunta sa kanal. Ito, pababa na dito mga kamix. Yan, <laughs> kung mapapansin nyo,
Wow, din, nagtsura ko ta.
hindi lang halata sa video. Nakikag-picture na. Ang ka na. Yan, kaakyat mga kamix.
Ha?
Talagang sobrang tarik.
Ako, daytan.
Yan.
Sukan.
Akyatan talaga dito.
No. Daytan ha.
Basta na, tamananam tayo tila miis.
Tinan? Ayukin ina.
Burga.
Ay, kasyaw.
Apa, iganak tatay kat. Madi awam mo ti mariknak.
Di kasi tinan?
Uy. Oh, dito na, pababa na tayo mga kamex. Yan. Sobrang tarik na.
Kasi na kami ako. Ayo.
Sobrang tarik mga kamix. Baka hindi mo mahalata sa video. Sobrang tarik talaga. Baka <laughs> matakot ka pag di ka sanay dito.